5 minutes! 5 minutes! Larga ta!
10 minutes pala na eh.
Ma'am Check, ano na? 5 minutes, let's go na, Pons!
Wait.
Let's go na for the next adventure!
Kala, grabe ka kagahon.
Let's go na!
Kaisa lang maghambal ay, hindi mo kailangan maghiwat-liwat.
Ayan na guys, ready na naman tayo for another day! Kamusta ang tulog nyo, guys? <laughs> Salamat kay Gay and Peter and yeah, babalik sila ng Dunedin today.
Hindi ka kaya, B. Sa kinaon.
Pinipilit ni ate na sumama na lang sila Peter. Pilitin mo te, pilitin mo te!
Paabot rin din, hindi na mabalik rin.
Ibilin.
Kaya ang pagbalik na namon de or naton diri nag-aban ta.
May trabaho kasi si Peter bukas and si Gay. And ngayon, planning nila na mag-awol na lang para makasama. Kaya, ayan, pinipilit pa ni ate. Pinipilit pa ni ate na mag-awol na lang sila. Bye, Zizi.
Ay, change na napi.
Say hi, so. Come say hi, go. Can you say let's go?
Go!
Again, let's go.
Go!
Louder! Let's go!
Go!
All right, let's go!
Go!
Wala pa biyang video ko.
Hi!
Ara na gid mga bula sa gilid.
Dubula lang to.
Karon dito sa Mount Cook habang gawok ta mag-live.
Oh my God, nami nami.
Mag-live ko sa account natin.
No.
Hindi
Bigyan na kadamo pa ni Sonhan.
Mag ano ka na artist.
Click click mag
Kaso lang, oh! <laughs> Oh my God.
Sige, mangita ta punduhan, mapundo ta. Stop muna tayo guys kasi kanina pa sila nagsisigawan. Sobrang ganda daw! Woo!
Eye to eye.
Papalibutan na tayo ng snow na naman. Parang hindi pa talaga sila kontento sa snow kahapon. Sige! Ara! Ah! Oh! <laughs> Nabata ka, di ba? <laughs> Ala! <laughs> Wow!
Oh my God!
Hi, Mami! Hi! Wow, snow! Nom, nom, nom. Basa!
Come here, Pao! Come here, Pao!
Woo! Wow! Very, very lucky talaga sila guys kasi before sila nagbiyahe dito sa New Zealand, mga 3 araw siguro yun na nag-snow dito. Until now, meron pang snow. Very lucky sa weather, hindi umulan. And then sa scenery, sobrang saya! Eh! <laughs> Woo! Woo!
Kaya ako magjakat malamig!
Hihi! Come to Lake Tekapo. Ate, yay! Naging bata na naman si ate. <laughs>
Gusto nila maging snowman.
Eat! Ay, nag-eat na naman ang bibi. <laughs> Happy gid si ate. Ah! <laughs> Wow!
Pa! Wow! La, mali na lang!
<laughs> Yummy? <laughs>
Ma-erase na.
Kiss ka mo ay.
Hi!
Kiss ka mo ay.
Dira!
<laughs> Ay, sus!
Ay, sali ko talaga sa picture pa! Okay.
Yauya pa. May picture taking here, may picture taking there. Mga photographer, supportive photographer, may photographer here. And I think this is our last snow experience here in New Zealand. <laughs>
Because we're gonna be tropical, baby.
Ay, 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 ay! Okay, so nandito na naman tayo sa may famous church dito sa may Lake Tekapo.
Di pa na full force si Paul, di kay makakig na siya minsan nga wala daw kay join sa video niya.
Beautiful day here in Lake Tekapo. Sobrang dami dito ng tao. Sobrang daming tourist. May abi ng baby namon. Ay, hindi mag-walk. Walk lang kami. What's that? Where? There? It's the view. Beautiful. Walk lang, baby. Why? Ba't bugat ang bata?
1, 2, 3, smile. Smile.
Palagi natin nakikita yung Lake Tekapo. Sobrang ganda pa rin. Maganda siya kahit anong season.
Pwede kalakat ka sa pa. Eh, anong ano saan?
Si Sansi nga pala yung social media manager ni ate. Kasi hindi maka-catch up si ate sa mga upload.
Ate.
So si Sansi yung guide niya sa uploading. Lunch time na guys, and gusto niyo ba doon kumain? Okay, punta tayo doon para doon tayo mag-lunch.
Shout out kay Sari, Toby, and Adi, kag kay Boying.
Shout out! <laughs>
Ay, wow!
Grabe no?
Through Christ our Lord. Amen. Father. Ay, may ari pa. Oh, amo ni nga plato.
So dito tayo magla-lunch guys. Siguro hindi na siguro bad yung view natin, no? Ano? Diba? Guys, kung hindi masyadong malamig yung Coke ha, maraming ice sa paligid. <laughs>
Ipakan.
Enjoy your lunch guys. Pinaka the best view.
And pinakanamit nga adobo sa pinaka the best
Pinakanamit nga adobo.
Na view na galing.
view. Ah. <laughs> Ay, sorry.
<laughs> Vlogger ka siguro ay. <laughs> Pangmalakasang adobo. Yan. Grabing lunch naman yan.
Kain sa'yo. Kain.
Ganda ng view oh. No?
Kulang ice.
Kuya Paul,
The best. Wow. Wow, no? The best, no? Grabe si Ma'am Chick, oh.
Bye.
Second day in New Zealand.
Nami ito. Hindi masulod sa kamera ang kanami sa lugar.
Yun guys, nag-enjoy yung mga turista. And minsan nahuli natin sila na speechless. Wala na silang masabi. Kundi wala lang. Gusto na lang nila i-enjoy ang view. Sobrang ganda. Ano, happy na? Okay na. Okay, let's go na. Mas pataasin pa natin yung wow nyo.
Sa PBB, grabe gid abi kaklaro kasi wa ay ga-make up ba.
Uy, pau-pau ba? Ay, naka pa ha? One lang.
Ganito yung weather, it's a must talaga na magpa-picture sa along the road or na dyan sa gitna mismo ng road. Clear sky, nakikita yung Mount Cook, and then grab natin na yung opportunity na picturean yung mga tao.
Moon.
Moon.
Okay?
Clear!
Clear, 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 clear.
Clear both ways! Clear! May ara sa kinan sa harap ni ate!
Ganda?
Nami kuya.
Oh, nice. Char effect naman itong posing ni ate, oy. <laughs> Okay, clear! Clear! Hala, sige.
Halap, dyan mo lantaw ha?
Oh.
Kalantaw ka?
Yep. Wala pa, wala pa. Okay, diretso. Okay, car, car.
Karon san? Ay, sa ron.
Grabe, eh.
Diyan po! Helicopter? Picture yun, Sansi. 1, 2, 3. Diyan sa harap.
Clear sa likod.
Wakalo mo, Sans. Wakalo mo.
Clear sa likod.
Okay.
Yehey!
Wait lang ah, wait, wait. So ako ang lookout doon.
May salakyan sa likod.
Si ate naman lookout doon. Layo pati ah. Oh, balik, balik.
Time check, it's 4 p.m. and nag-sunset na dito.
Ay, bonnet.
So nandito tayo ngayon sa Mount Cook Village. So at the moment, yung famous na Hooker Valley Track is closed. Papasukin pa rin natin, pero hanggang doon lang tayo sa first na view deck.
Paul, pag may bago siya visitor, dari na gid na i dalon. Siguro may mga kawalo, kasampu niya na nina.
Yeah. Ah, kapila na tadre. <laughs> So temperature at the moment is 8 degrees.
Ano ang pinaka
Welcome tayo ni Mr. Duck. Where are you going? Okay na, let's go na, let's go na. Bibi, let's go na. Hey, let's go na. Bibi! Hi! Bibi! <laughs> Hi, bye, Duck. Sobrang ganda naman kasi.
Pau pau po, nakadto ka diri pau. Hello, baby. You were still a baby.
Hmm? Yeah.
Grabe gid ang energy ni Paul, no?
So that's the ano that's the
Ay! Hindi ka sa kuba kaya updan ka dayon sa porter. Be open na diri.
Wow, nice!
It's amazing!
Ano na ganito siya? Ano na ganito?
Amazing!
Ano?
oh, my life.
Oh, dito pa gyud, pag isa pa gyud ka bridge.
Hindi pwede nakaano dyan.
Dahil para na lang siguro.
Days before sila dumating, nag-close yung truck.
Ay, ano?
So, wala tayong magagawa. Nag-close ang truck kasi under maintenance yung truck. So, may bridge dyan na needs siya i-close muna kasi hindi na safe. Sayang hindi tayo makapasok dyan, oh. Close kasi ang second bridge. Pero mula dito is napaganda pa rin. Grabe mga pictures, ha? Bakit may ano na sipon, ha? Nakuha yan sa vlog ang sipon na yan. Ano, tiri ay si ate? <laughs> Tiri ay si ate! No? Na-emotional si ate, sobrang ganda daw dito. <laughs>
Hindi mo.
Ah!
Okay, tama lang ni, tama lang
Okay.
Tama Oh, sa atin tulo
igagipugos na ni.
Hindi
tulo.
Agay, si sunset!
Kung kadto di kung ano ay tapos sa
<laughs> Ay, sipon!
Ay.
Guys, kasi masyadong malakas yung support system natin. Punta kami dito dahil din sa inyo. Kaya giving back ba? Sa lahat ng aming parents na nandyan, thank you very much. Sa inyo talaga nagsimula ito. Shout out sa mga kapatid namin dyan, Nanay, Tatay, Ali, Toby, Seri, and Kuya Boying. Shout out sa inyo dyan.
Shout out to my family also.
Thank you sa pagpaaral sa akin.
Thank you.
<laughs>
Salamat kit sa pagpaskwela.
Oo. At dahil dyan nakaabot kami sa ganitong lugar. Maraming maraming salamat sa inyo. Parte kayo ng success na ito. Mwah.
Wow.
Hello, Baba.
So, nandito na kami ngayon sa may accommodation and nakapag-ready na kami ng dinner and kakain na.
Hi, Baba.
Hi. Enjoy. Enjoy.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
That's it guys. Nakaset na tayo dito sa may aming accommodation. Lahat ay comfortable. Lahat ay happy, busy uploading. Kung nagustuhan nyo ang video, marami pa tayong adventures in the next days. Mag-subscribe lang dito sa channel.
And today,
And today, goal achieved. Narinig niyo naman si ate. Si ate ang pinakamasaya. Yun guys. Maraming salamat sa pagsama sa amin. Like and subscribe. See you on the next one. See you in the next video. Bye guys. Bye. Bye Papa. No.
I will smell the papa.
Bye. See you tomorrow.
Ano na be? Eh?
<laughs>